Masong? Raiyzel?
Si Mich yun ah.
Masong? Raiyzel?
O Mich, di ka ba nagpasabi na uuwi ka?
Masong kasi...
Bakit? May problema ba?
Masong kasi... Nagka-problema ako sa boss ko.
Ano ba kasing nangyari?
Yung boss ko kasi, pinalayas niya ako. Napagbintangan lang naman ako eh. Hindi ko naman magawang magnakaw.
Ano? Sa tagal mong nanilbihan sa kanila? Ngayon ka pa nila pinag-isipan ng ganyan?
Paano kasi, yung kasamahan ko, pinahamak niya ako at siniraan din. Mamimiss ko kayong dalawa.
Mas lalo po ako, Nay. Mamimiss po kita.
Naku, ang anak ko talaga. Hindi naman ako mag-a-abroad ah. Madadalaw ko naman kayo kahit minsan sa isang buwan.
Raiyzel, para sa'yo ang ginagawang sakripisyo ng nanay mo.
O siya, sige na. Aalis na ako. Baka gabihin kasi ako sa daan. Hayaan mo anak, sa susunod, bibilhan kita ng cellphone mo.
Talaga po, Nay?
Oo anak, para pag may oras, matatawagan ko kayo.
Nako, baka mamaya niyan, di na magtatrabaho at mag-aaral ang anak mo pag nakahawak na ng cellphone.
Masong? Raiyzel? Masong? Nasaan kaya sila? Masong!
Mich! Andito ako sa likod! Mich, di mo man sinabi na uuwi ka. Kumain ka na ba?
Oo, kumain na ako bago ako umuwi dito. Ito nga pala, pasalubong ko sa inyo ni Raiyzel. Teka, nasaan pala si Raiyzel?
Kanina lang andito siya. Saglit lang at tatawagin ko. Raiyzel? Raiyzel, andito lang nanay mo. Bakit kaya wala siya?
Hayaan mo na, baka may binili lang sa tindahan.
Saan kaya nagpunta yung batang yun?
Hayaan mo na, Masong. Eh, kamusta naman pala kayo ni Raiyzel dito?
Okay lang naman kami ng anak mo dito. Eh ikaw, kumusta naman yung trabaho mo doon? Baka nahihirapan ka naman.
Ayos lang. Para sa atin naman lahat ng pinaghihirapan ko. Kaya magaan lang para sa akin ang trabaho.
Sinasabi mo lang yan, pero alam ko napapagod ka din.
Minsan, pero hindi ko na iniisip ang pagod. Kasi gusto kong makamit ang pangarap ko para sa anak natin.
Pasensya ka na kung hindi kita matulungan. Kasi hindi naman ako makahanap ng trabaho na malaki ang sahod.
Ano ka ba, Masong? Mahirap kaya ang trabaho mo dahil nasa kainitan ka. At nakakapagod kaya magsaka.
Sabi mo nga, di ba? Walang trabahong nakakapagod. Sipag at tiyaga lang tayo. Balang araw, aasenso din ang buhay natin.
Tama ka dyan, Masong.
Hindi talaga babagay sa itsura ng motor mo yung gulong mo pag yan ay marumi, maputla at naninilaw. Pero mabuti na lang at mayroong ganitong product na kayang ibalik ang dating itsura ng gulong. Ito ang G R four Tire Black, ang sikreto sa makintab at protektadong gulong. Madali lang gamitin ito. Mag-apply lang ng kaunting tire black sa sponge. Ipahid dito sa maduming gulong at pagkatapos niyan ay makikita mo na kagad ang resulta. Malilinisan na ang maduming gulong ng motor mo. Kita mo naman yung pagkakaiba. Kanina ang dumi at sobrang putla. Pero ngayon, mukhang bago na. Kaya kung gusto mo magmukhang bago yung gulong mo, ilalagay ko na yung link dyan para mabili mo na.
Si nanay yun ah. Nay! Andito ka na po pala. Mano po? Namiss po kita, Nay.
Namiss din kita, anak. Kayo ng tatay mo. Anak, saan ka ba galing?
Bumili lang po ng sabon, Nay. Maglalaba po kasi ako ng damit namin ni tatay.
Ang sipag naman ng anak ko.
Siyempre naman po, mana po ako sa inyo ni tatay. Nay, baka may labahan po kayong dala. Akin na po, isasabay ko na po sa mga lalabhan ko.
Huwag na, anak, ako na lang maglalaba. At isa pa, kaunti lang naman ang dala kong damit.
Ibig pong sabihin, Nay, aalis po kayo agad.
Kailangan, anak, nagpaalam lang ako sa boss ko na ilang araw lang ako magbabakasyon dito.
Anak, kailangan ng nanay mo maghanap buhay. Para sa kinabukasan mo naman yun.
Naiintindihan ko naman po yun, Tay. Sige po, Nay. Tay, maglalaban na po ako. Akin na po yan, Tay.
Sige, salamat anak.
Hayaan nyo, makaipon lang ako ng malaking pera. Magkakasama na din tayo dun sa Maynila.
Paano na yung pag-aaral ni Raiyzel at ang bukid?
Matagal pa naman yon, kaya wag mo munang alalahanin yon.
Kung sa bagay, tama ka. Tara muna sa loob para doon ka na magpahinga at magluluto ako.
Sige, Masong.
Raiyzel, kumusta naman ang pag-aaral mo?
Mabuti naman po, Tay.
Masong, ikaw na muna ang bahala dito sa bahay ah, at sa anak natin.
Oo, Mich. Huwag kang mag-alala. Ako nang bahala sa lahat dito. Lalong-lalo na si Raiyzel.
Nay, mag-iingat po kayo sa Maynila. Umuwi rin po kayo kapag may oras po kayo.
Oo naman anak, kapag nakahingi ulit ako ng bakasyon ko sa boss ko, uuwi talaga ako. Mamimiss ko kayong dalawa.
Mas lalo po ako, Nay. Mamimiss po kita.
Naku, ang anak ko talaga. Hindi naman ako mag-a-abroad ah. Madadalaw ko naman kayo kahit minsan sa isang buwan.
Raiyzel, para sa'yo ang ginagawang sakripisyo ng nanay mo.
O siya, sige na. Aalis na ako. Baka gabihin kasi ako sa daan. Hayaan mo anak, sa susunod, bibilhan kita ng cellphone mo.
Talaga po, Nay?
Oo anak, para pag may oras, matatawagan ko kayo.
Nako, baka mamaya niyan, di na magtatrabaho at mag-aaral ang anak mo pag nakahawak na ng cellphone.
Grabe ka naman po, Tay. Siyempre, limitado lang po ang paggamit ko ng cellphone. Kapag kailangan lang.
Sige na, Mich, baka wala ka nang masakyan. Mag-iingat ka.
Sige, salamat.
Mag-iingat po kayo, Nay.
Oo, sige.
Tay, napakaswerte po natin kay Nanay, no? Bukod sa mabait na, responsableng magulang at asawa pa po sa atin.
Oo, anak, hindi mareklamo. Hanggat kaya niya magtiis, ginagawa niya ang lahat para sa atin.
Kayo din naman po, Tay, ah. Ginagawa niyo po ang lahat para makatulong kay Nanay.
Siyempre naman anak, pamilya tayo, kaya dapat nagtutulungan.
Hayaan niyo po, Tay. Kapag nakapagtapos na po ako ng pag-aaral ko, ako na po ang magtatrabaho para sa inyo ni Nanay.
Matagal pa yun anak. Hanggat bata ka, kami muna ang nanay mong bahala sa obligasyon namin para sa'yo.
Salamat po sa inyo ni Nanay, Tay, dahil kayo po ang naging magulang ko.
Magpapasalamat din kami ng nanay mo anak, dahil ikaw ang naging anak namin, masipag at maalalahanin.
Tara na anak, pasok na tayo sa bahay. Mamaya, pupunta ako sa bukid at bibisitahin ko yung mga palay natin.
Ako naman po, Tay. Maglilinis po ako ng buong paligid ng bahay natin.
Sige anak, magluluto ka na ng pananghalian natin.
Opo, Tay.
Masong? Raiyzel?
Si Mich yun ah.
Masong? Raiyzel?
O Mich, di ka ba nagpasabi na uuwi ka?
Masong kasi...
Bakit? May problema ba?
Masong kasi... Nagka-problema ako sa boss ko.
Ano ba kasing nangyari?
Yung boss ko kasi, pinalayas niya ako. Napagbintangan lang naman ako eh. Hindi ko naman magawang magnakaw.
Ano? Sa tagal mong nanilbihan sa kanila? Ngayon ka pa nila pinag-isipan ng ganyan?
Paano kasi, yung kasamahan ko, pinahamak niya ako at siniraan din.
Ay, hindi mo talaga maiiwasan pag may katrabaho kang inggitera.
Paano na kayang pag-aaral ni Raiyzel, Masong? Dalawang taon na lang, matatapos na siya.
Hayaan mo, kaya natin yan. Amin na muna yung bag mo. Halika, sa loob. Kain muna tayo.
Sige, Masong.
Si Nanay yun ah. Ba't kaya siya umuwi? Nay!
O anak,
Mano po?
kaawaan ka ng Diyos, anak.
Nay, ba't biglaan po yata yung pag-uwi niyo?
Anak, pasensya ka na ha. Wala nang trabaho si nanay.
Bakit po? Ano pong nangyari, Nay?
Napaalis ako ng boss ko, anak. Pero hayaan mo, hahanap ulit ako na mapapasukan ko.
Konting tiis lang anak ha.
Opo, Nay. Huwag po kayong mag-alala. Kapag hindi niyo na po kaya, hihinto na muna po ako. Tutulong po ako sa inyo ni Tatay. Pwede naman po ako mag-apply ng trabaho.
Raiyzel, hindi ako papayag na huminto ka.
Pero Tay,
Mich, ito pala yung pera. Naipon ko yan para sa pag-aaral ni Raiyzel.
Ang dami nito, Masong ah. Huwag mong sabihin na...
Mich, alam ko ang iniisip mo. Hindi galing sa masama yan. Inipon ko yan galing sa kinita ko sa bukid. Mga naitabi ko din yan kapag nagpapadala ka ng pera sa amin. Mula nung nag-aral ang anak natin, tinigil ko na ang bisyo ko.
Pare Masong? Pare Masong? Pare Masong?
Oh, parang Jerry! Bakit parang Jerry?
Nagtatanong ka pa, pare. Alam mo na kung saan tayo pupunta.
Pare, hindi muna ako sasama sa'yo.
Bakit naman? Dati naman, sumasama ka sa inuman natin.
Pare, wala kasi si Mich dito. Nagtatrabaho na. At walang kasama yung anak ko dito.
Tamang-tama, pare. Wala yung misis mo. Kaya malaya kang mag-inom ngayon.
Naku pare, naisip ko din yan. Pero gusto ko nang magbago para sa pamilya ko. Mag-aaral na kasi si Raiyzel. Kailangan kaming magtulungan ni Missus para sa paghahanap buhay.
Ganun ba? Ako kasi, ang misis ko, nasa abroad naman. Kaya hindi ko na kailangan magtrabaho. Kaya ito ako. Sarap buhay. Painom-inom na lang.
Di ba, bata pa yung mga anak nyo? Samantalahin nyo nang mag-ipon pare, habang maliliit pa sila.
Hindi na muna, pare. Habang bata pa sila, mag-enjoy muna ako. Dahil wala pang masyadong gastos.
Ikaw ang bahala pare. Balang araw, maisip mo din yan pag mag-aral na sila.
Sige pare, kung ayaw mo sumama sa akin, tatawagan ko na lang si paring Berto.
Sige pare, hinay-hinay lang sa pag-iinom.
Sige pare.
Ang dami pang sinasabi. Bahala siya kung ayaw niyang sumama sa akin. Basta ako magsasaya habang wala si misis dito.
Kaya kong magbago para sa pamilya ko. Hindi ko sasayangin ang oras ko sa pakikipag-inuman. Dahil alam kong balang araw, walang patutunguhan kapag may bisyo ka. Nahihiya ako. Simula nung nagtrabaho ka, ako na lang yung naiwan sa anak natin. Naisip ko mag-ipon para makatulong naman ako sa'yo. Dahil alam kong pag dumating ang araw ng tulad nito, kakailanganin natin ito.
Maraming salamat, Masong. Malaking tulong ito para sa atin.
Maswerte talaga ako sa mga magulang ko dahil may pagkakaisa sila at inuuna nila ang pangangailangan ng aming pamilya kaysa sa ibang bagay na magdudulot ng hindi maganda.
Ano kaya kung itayo natin ito ng maliit na karinderya?
Maganda yung naisip mo, Mich.
Sige po, Nay. Tay, tutulong po ako sa inyo. Tutal, malapit na rin po ang bakasyon namin.
Sige anak, maghahanap ako ng uupahan natin sa bayan para makapag-umpisa tayo ng kahit na maliit na negosyo.
Maganda yung naisip mo, Mich. Magagamit mo na rin yung kaalaman mo sa pagluluto.
Kaya nga, Masong.
Ma'am, bayad po.
Maraming salamat po, sir. Balik po ulit kayo, ha?
Maraming salamat din po sa masarap na merienda dito. Sige po.
Nay, mukhang dumarami na po ang customer natin ah.
Oo, anak. Konting tiis na lang, makakabawi na rin tayo. Para sa pasukan, makakapag-enroll ka na.
Maraming salamat po, Nay.
Oo, anak.
Mich, sa inyo pala tong pwesto?
Oo, Jerry. Naitayo namin to sa tulong ni Masong.
Ah, eh nasaan si Pare Masong?
Nasa bukid, nagpapatanim siya.
Paano nangyari yun? Eh nagbubukid lang si Pare Masong. Nakaipon siya agad ng pangpatayo ng negosyo nila.
Jerry, kamusta na nga pala ang misis mo sa abroad?
Ah, umuwi na siya. Wala na siyang trabaho ngayon.
Ha? Bakit naman? Sino na ngayon naghahanap buhay sa inyo?
Namamasukan ako ngayon sa construction. Mahirap, pero kinakaya ko. Nag-aaral na kasi ang mga anak ko.
Eh yung misis mo, anong ginagawa niya?
Naghahanap nga ng mapapasukan, kaso walang mahanap.
Tamang-tama, kailangan pa namin ng isa pang makakasama dito.
Pwede ba siyang mamasukan dito sa inyo?
Oo naman, Jerry.
Talaga? Sige, sasabihin ko sa kanya.
Oo, sige. Para naman makatulong ako sa inyo.
Salamat, Mich. Sige, mauna na ako at para masabi ko sa kanya.
Sige, salamat. Ingat ka.